At yun, what's up mga idol, magandang umaga. At yun, for today's video ay ayun nga, may damage yung ating frame. Kaya ayun, buti na lang meron tayong napaka-supportive na president ng siklistang Marinduqueño. Kaya ayun, pinapahiram niya sa atin yung kanyang frame set at kung ano pa daw yung mga parts na pwede kong magamit para dun sa ating karerang pinapaghandaan. At yun, una-una sa lahat, gusto kong magpasalamat kay Pres Noriel, yun, Manuba, sa pagpapahiram at suporta. Ayun, sa shoutout sa siklistang Marinduqueño at ganun din sa Unity Cyclist. And yun, huwag na nating patagalin to at puntahan na natin yung frame na ating gagamitin. Let's go! At ito yung ating bebe, si Raleigh. At yun nga, yung may damage, kaya ayun, i-make over natin siya at pagpapahingahin muna natin. At i-retain lang natin sa kanya is yung wheel set. Yan, tsaka yung manibela. Basta makikita nyo mamaya. Tingnan muna natin yung ating hihiramin at yung ipapahiram sa atin. Let's go! At ito yung ating, yan yung frame na hihiramin natin. At yung, nako, nakakahiya naman, no? Pisik Carbon Ultegra Chagra. Tapos tayo nito, may Sora pa dito. Ayan. So ayan na yun. At huwag na natin patagalin. Let's go!
At ito nga pala mga idolo yung gagamitin natin at binili ko doon sa Lucena nung isang alis ko pa. Ayan, brake cable, shifter cable at bottom bracket. Ito yung mga kailangan natin para doon sa ating bike. Let's go! At ito na nga ni, simulan ko ng baklasin yung kanyang cable doon sa caliper at talagang mukhang papalitin natin to kasi luma na. At ayan, pinas forward ko na para naman mabilis at ayo, mas mabilis yung ating pag-assemble kasi excited na ako makita yung bagong itsura nung ating gagamitin na bike. At ayan na, tinanggal ko na rin yung cable doon sa kanyang RD kasi ang una nating tatanggalin sa kanya is yung kanyang manibela. Iiwan lang natin yung kanyang STI kasi yun ang ating gagamitin at yung kanyang cogs. Yan na, kasi yung ating cogs ay 8 speed lamang. At ere na, tinanggal na natin yung top cap at ayan, binunot na natin at itinabi. Ayun naman, tinanggal na rin natin yung kanyang wheel set sa likod. Ayun na nga, nilagyan natin ng stand. Pagkatapos noon ay tinanggal na rin natin yung ating bar tape. Ayan, pumunta naman tayo kay Raleigh. Ay sorry kasi ikaw ay may sakit pa't pagagalingin muna kita. Sa ngayon ay huwag ka muna daw makarera at iba muna daw ang alaro. Ay abaw naman, nagatampo na wari. Ayun, tinanggal natin handlebar at diyan ka muna pansamantala.
At iyon, tinanggal na rin natin yung clutch pedal, pati na rin yung bottle cage niya mga idolo. Ay, kita mo na matanggal wheel set, una at huli. Ayan na, mukhang nababaklas na talaga. Dahan-dahan nilinisan ko muna si Raleigh. Syempre naman, mahal-mahal pa rin natin yan bago itago. Syempre, linisan muna natin. At pagkatapos nga nun ay balik na tayo din kay Look About. Talaga naman, sabi ko punasin muna natin. Chinek ko nga ni pala yung head parts ay nako, hindi pala pwede. Yung pala ay edited lang yung kanyang head parts, kaya ay yung binaklas ko ulit si Project Raleigh at kinuha ko muna yung kanyang head parts para syempre mas maganda yung performance. Kailangan natin tong i-assemble ng mas maganda at kinabit na natin yung kanyang handlebar. Ayun, shoutout kay Mrs. na ayan na, napakasipag naman talaga niyan. At ayan na, pinunasan na natin. Unti-unti na rin natin binabaklas yung kanyang cogs. Ay, syempre matik na. Yari nga ni pala hindi ko ginamit kasi parang nabibigatan ako doon sa kanyang wheelset. Tapos kalog pa rin yung kanyang front hub. Kaya nag-decide ako na yun na lang sa akin ang ilagay ko. At ayan na, kinakabit ko na yung kanyang unahang gulong para naman mas tumayo yung frame ng maayos para sa pagbaklas natin ng kanyang bottom bracket. Papalitan ko rin ng bottom bracket para naman mas maganda yung performance niya. Oo naman, kita mo naman yun. At shoutout kay Pres Norel, maraming salamat sa pagpapahiram. Nako, walang hanggang salamat at napakaangas dahil dyan ay nakalaro tayo ng maayos. Oy, kita mo naman yan, naroon na. Naikabit na at bumalik tayo dinit. Naroon na. Kuhain natin yung cogs at ilagay natin yung 9 speed na cogs. Yan na. 11, 25, 25. Yun pala yung ating cogs dito mga idolo. 9 speed na 11, 25. Nako, yun lang ang baon. Ayun, dati pala natin ay 8 speed na 11, 28. Hala ay ari na yat, puro patag naman yung karera, puro likula nga ni. At pagkatapos nun nga ni, ayan na. Tamang kabit na agad. At yun, dumako na tayo sa STI niya. Ayan na nga ni, nakikita mo na ba yung forma niya? At ayan na, sinipat-sipat na. At iyon, sinakyan pa nga ni. Aan naman. Ay sana naman na maging maganda ang resulta ng itsura ni Ret. Nako, yun na. At dumako naman ako dun sa kanyang cable man din naman. At nako. Bago ko lagyan ng bar tape ay syempre yung mga cable muna ang dapat nating isettle. Maayos natin ang pwesto yung mga cable. At ayan na, sinipsip na natin yan. At nako, mukhang maganda na ang pagkadali. Ayun na. At here, sabi ko naman ay nako, kailangan natin i-condition ito. Pinalitan natin mga cable para naman yung shifting niya ay mas mabilis, mas malambot, smooth. Tapos yung brake cable din, ganun din. At pagkatapos nun, ayan na, binalutan na natin ng kanyang bar tape. Yan, luma lang syempre. At wala na, naubos na yung ating budget. Aw!
Baka naman at ere, kinabitan na natin ng clutch pedal. Ay naman, mukhang okay na to ah. Tamang positive na ata to ah. Pwede pwede na ipandigmaan at ayan.
So ayun, tapos na. Na-tune up na rin natin siya. At linisan na lang natin. Let's go!